Mga kabrom-brom, naikabit na yung ating bagong hydrovac. Okay na. Uh, makina, makinis na. Ayan, parang bagong-bago. Marami tayong pinalitan dito mga kabrom-brom ito. Tapos ito, bago-bago yung ano natin. Tapos bago. Marami tayong binago dito para kondisyon talaga, no? So yan, naikabit na. Okay na yan. Yung preno naman ngayon, mga preno naman yung pinabuksan natin sa ating master mechanic. Malapit na, patapos na to. Yan, nakacheck na. Oh. Okay. Tinitira na yung preno. Yun, gapang na ni Kuya, oh. Yan yung master mechanic. Pag magpagawa kayo, pag mayroon kayong mga maipapagawa, mga sasakyan, dito lang kayo sa, ayan oh. Ayan, dito lang yan sa may, dito lang guys sa may Sampaloc. Ayan, papuntang Kiko. Papuntang Kiko. Dito naman, papuntang Doña Aurora, uh, Parkland. Yan, dito lang, mabilis lang. Mabilis lang puntahan tong lugar ni Kuya. Ah, mekaniko, tapos meron na siya ditong kumpleto siya ng gamit dito guys. Ayan. Yan pisto niya. So, yan yung pisto niya guys. Mayroon siya dito mga kumpleto ng ano yan guys, mga ano ng sasakyan. Yan. Dito lang yan sa may Sampaloc. So yan guys, malapit na natin tong i-road test. Yan, bubuksan lang yung preno. Sa likod na lang, tapos na yung sa harap. Nabuksan na yung harap. Nabuksan na tong harap, okay na to. Yan. Ito yung gamit nating fluid nga pala. Yan. National. B K naman. Mamaya i-road test na natin to. Ito mga pala guys, may tagas yung ating ano. Pero okay na yan, ayos na yan. Tanggal na yung tagas. Titingnan na lang yung preno. Yan, silipin ni master yan. Ipo, eh, ano, ah, uh, i-bleed lang, i-bleed para malaman yung ano, maganda yung daloy ng fluid. Yung pang ilalim natin, no? Pero meron pa.
Adjust, adjust guys. Adjust na preno.
Okay na, okay na. Gumana na.
Swabe na. Okay.
Okay na.
Ito yung gulong natin guys. Okay. Kabila naman. Kabit na guys yung pangalawang gulong. One click guys, one click. <laughs> One click na yung under guys. Tingnan nyo yung tunog oh. Parang, parang tunog na ng kotse guys. Parang tunog na ng kotse. Diba? Ganda ng minor. Ganda. Mahusay gumawa talaga to si Bossing guys. Parang kotse lang. So yun guys, magro-road test na tayo. Ikot na natin guys. Kasama ko yung aking mekaniko. Oh, one click. Ikot tayo kuya.
Hmm.
Ta. Oh, basta preno ah. Lambot. Parang kotse ah. Parang preno ng kotse guys.
Pag nag ano, balik mo na lang sa nagagasgas yung ano.
Oo.
Tagal di nagamit eh.
Yung alam, lambot ng preno.
Eh, bagong master, bagong ano eh. Malaki pa, booster.
Oo.
Parang kotse yung ano guys. Sa tikot.
Ikaw. Hmm?
Ikot tayo sa City Hall, no?
Oo.
Everlasting. Lambot talaga guys. Yung mga ano ha, yung mga gusto magpagawa ha. Ah, dito lang yan sa may Mabolo Street. Mabolo ba yun kuya?
Palok.
Ah, Sampaloc. Sampaloc Street lang guys. Camarin, Caloocan. Hanapin nyo lang si, anong pangalan ni kuya?
Ariel.
Yan, si Kuya, Kuya Ariel.
Eddie.
Ikot natin sa City Hall. Road test daw tayo para pag anong pakiramdam, pwede pang adjustan. Pero palagay ko okay na. Tingin ko suwabe na yung preno guys. So yun guys, suwabe talaga.
Patakbo-takbo pagkatapos.
<laughs> Ha?
Pag may naramdaman na hindi ano, di, lapit ka lang naman eh.
Ito si Kuya, oh. Sinamahan mo na ako kung okay ba, pero okay.